Hello po mga bro, mga sis, yan. Nandito na po kami naman ngayon sa pier ng Romblon. Ayan po, Romblon, Romblon, ayan po. Ayan, may mga sumasakay, may mga bumababa. Ayan po. Ayan. Ay. Ayan po, maraming sasakay na pasahero. Ayan po, mga bro, mga sis, ayan. Papunta po naman ito ng Batangas. Galing po naman ito ng ano, Romblon, Romblon. Ayan po sila, mga bro, mga sis, ayan po. Ayan, dami pong pasahero. May pasakay po, ayun, oh. Ayun. Ina-assist po ng mga Coast Guard. Ayan po, mga bro, mga sis. Sa pier po ito ng Romblon. Pan, pier or pantalan ng Romblon. Marami pong pasakay. Marami ding bumaba po kanina. Hindi ko lang po <laughs> naabutan yung bumaba kay kumakain po ako. Narinig ko lang po na nandito daw po na kami sa Romblon, Romblon. In-announce po ng dito po sa barko. Ayan po, oh. Si Totoy at saka si Tristan. Yung kasama ko po, tinayos ang kanilang sasakyan. Ayan po. <laughs> Ayan, hello. <laughs> Ayan po si Totoy saka si Tristan, si Tantan, saka si G R po. Ayan, ang dami pong pasahero. Ayan, nakalipat po ako dito mga bro, kasi ayan po. Ayan, mga pasahero, ayan po, ang dami. Dito po sa Romblon, Romblon. Papunta po ito ng Batangas. Bali, ito po yung pangalawa naming stopover, mga bro, mga sis. Pangalawa po. Ayan, ang dami pong pasahero. Ayan. Marami pong sumalakay, sumakay dito. Kanina po sa may stopover namin ay isa sa may ano ba yun? Sibuyan Island. Kunti lang po. Pero dito napakaraming sumakay. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po. Maraming mga pasaherong sumakay po dito ngayon. Ayan. Ayan po yung mga ticket, chine-check talaga. Ayan, meron pa rin po dito bantay na Coast Guard. Ayan. Ikot lang po ulit ako dito siguro sa kabila mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ayan. Pantala ng Romblon, Romblon. Ayan po. Mga bro, mga sis. Ayan. Marami pong pasaherong dumating o sumakay po ngayon dito sa Romblon, Romblon.
Marami pa rin mga pasahero.
Cabin. Pangalawang pintuan.
Ayan po, mga bro, mga sis, oh, ang dami pong dumating. Ayan po, Romblon, Romblon, mga bro, mga sis, ayan. Marami pong sumakay. Ayan pa, marami pa rin pong padating na pasahero po. Ah, pasakay po. Marami pa kami. Ayan. Dami pasahero. Mga bro, mga sis, ayan po. Ito, kinukumpirm po ako ng crew ng barko, mga ticket. Ayan. Mga pasahero po yan, mga bro, mga sis, ayan po.
Boss, kasama to sa ano? Boss!
Ayan po. Ayan. Marami pong sumakay ngayon. Ayan po, lilipat lang po ako dito sa kabila. Ayan po. Meron dito mga charging area din po sa loob ng barko, mga bro, mga sis. Ayan. Aakyat po pala ako dito sa pinaka third floor, mga bro, mga sis. Ayan po. Para matanaw ko pong maigi. Ayan. Ayan po, mga bro, mga sis. Ayan, nandito po yung iba naming mga kasama.
Si Alvin pala.
Oh. <laughs>
Akala ko pwede.
Ayan po. Ayan, parte po ito ng Romblon, Romblon, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Ayan po.
Bawal umakyat sa taas. Bawal sa taas, pre.
Ayan. Mga iba namin mga kasama po, ayan. <laughs> Nag-noodles na naman po sila. Cup noodles. Ayan po. Ayan, umiikot, iniikot-ikot ko po kayo dito. Tinutur ko po kayo sa barko ng ito. Sa barko ng Starlight. <laughs> Mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Ayan, ito ang ano, pier ng Romblon, Romblon. Ayan po. Ang daming sumakay na pasahero, mga bro, mga sis.
Ayan. Ayan po mga tao. Ah, marami pa rin po mga sumasakay. Ayan po. Oh. Ayan. Marami pa rin mga pasahero. Ayan po. Last na siguro po ito kay umalis na yung Coast Guard. Papasok na din siguro po mga bros. Ay, meron pa rin po. P W D, ayun po. Oh. May P W D pa. Ayan, yun na lang siguro po ang huling pasahero. Ayan po. O, sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito na lang po munang muli ang aking maisishare at mababahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga video. God bless po.